thirty pesos na Mami Pares sa tabing kalsada? Ha?
Magkano pala yung order na yan?
thirty po isa.
thirty. Aba, mura. thirty lang to.
Ang mura pala sa ganito. Okay na ang lasa, for sure, pantawid gutom pa. Matagal na sa bucket list kong makakain sa ganito. Matatry na natin. Tara!
Matagal na ako nakakita ng mga ganitong kainan at lagi ako napapatanong kung anong binibenta nila. Ngayon, malalaman natin kung anong binibenta nila.
Dahil pauwi na ako, may time at may nadaanan tayo, edi itry ko na.
Pero syempre, yung mga ganito, iba-iba rin ang benta. Pero itong natimingan natin dito, galing kasi kami pagbebenta sa San Juan. Ano sir ito? Yung kanin, ubos na. Ito yung pares. Yun o.
Dahil wala ng kanin, Mickey Pares ang in-order namin.
Ito yung crossing ng Ecotourism Road at ng San Juan Candelaria Road. Yan. Galing kasi kami paglalako. Nagutom kami kasi nag-finger foods lang kami kanina. Kaya dumaan kami dito.
thirty pesos lang daw ito. Tapos ten pesos each ang itlog. Napahanga na lang ako sa pagkamura.
Magkano pala yung order na yan?
thirty po isa.
thirty. Aba, mura.
Nagmahal pa nga daw yan sa lagay na yan eh. Dati daw ay twenty pesos lang yan. At ang menu nila?
Pares, mami. Pares only rice with soft drink seventy. Mami only rice with soft drink sixty. Mami rin.
At ang first bite? Not bad. Not bad ang lasa para sa price point niya at for sure, lamang tiyan talaga.
Di ba na-try na rin namin yung Diwata Pares Overload? Actually, limot ko na yung lasa kasi ang nalasahan ko lang, naalala ko lang doon ay maalat.
Umabot pa nga ang rice refill nila, eh di bumili na rin kami.
Para sa thirty pesos, aba. Okay na.
Nilantakan namin ang nilantakan.
Perfect bite. Unlock na yung pagkain ko sa ganito. Tagal ko nang iniisip kumain sa ganito. Oh, magsalita kahit sala.
Ayos, ayos.
Lalo at libre.
May R C Cola pa. Nang bayaran na?
Magkano ba alis sir aring aming kinain na rin?
Lahat po, one thirty.
one thirty.
one thirty lang yon.
Ito sir, one thirty. Thank you ah. Yan, sa mga napapadaan lang sa mga ganitong kainan, suportahan natin yung mga ganito. Kasi bukod sa mura, masarap talagang pantawid gutom siya. Yun lang. Salamat. Peace.